Sa isang iglap, nasaid ang naipong pera ng isang OFW mula sa halos 5 taong pagtatrabaho sa Kuwait.
Tinamaan kasi ng delikadong sakit ang nag-iisa niyang anak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ilang buwan pa lang nakakasama ng isang OFW ang nag-iisa niyang anak. Pero sinubok agad sila. Ang anak niya kasi biglang nagkaroon ng malubhang sakit. Halos 5 taon naging domestic helper sa Kuwait si Arlene, 30 anyos. Hunyo ngayong taon, nagdesisyon siyang umuwi sa Pilipinas for good para makasama ang 9 na taong gulang na anak na si Yumi. Pero nito lang nakaraang buwan, si Yumi biglang nilagnat.
Tapos bigla na po siyang nagsuka-suka, doon na po nag-start po. Hanggang sa manghina po siya, tapos iba na po yung voice ng ano niya, nakaganyan na po siya, hindi na po siya makakain, kakain siya konti, isusuka din po niya, ganun po yung nangyari. Nag-seizure na naman po siya, tapos hanggang sa nangitim na po, hanggang sa hindi na po siya makahinga, inanuhan na po siya ng tubo po.
Si Yumi unconscious pa rin at naka-life support na. Ang sakit niya, nervous system infection at metabolic encephalopathy.
So, kaya tinatawag na metabolic kasi nga chemical ang cause or toxin ang cause. So, encephalopathy meaning yung brain nagkaroon ng diferensya. So dahil yun, meron palang ibang organ na sira. Mas broad po ito. Actually, parang medyo mahirap kasi hanapin talaga yung pinaka main cause. It could be another organ. So, kaya medyo complicated. So, very delikado po itong sakit na ito.
Umabot na sa kalahating milyong piso ang bill ni Yumi sa ospital. At nasaid na rin daw ang ipon ni Arlene, kaya siya ay nananawagan ng tulong.
Sana po matulungan niyo po ako na madugtungan pa po yung buhay ng anak. Kasi nag-iisa lang po yung anak, solo parent din po ako. Hindi ko na po talaga kayang bayaran po yung sana po matulungan niyo po ako. Gusto ko pa pong makasama yung anak ko. Siya na lang po yung meron ako ngayon. Sana po matulungan niyo po talaga ako.
Sa mga nais tumulong, maaari niyo pong ipadala sa mga detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.